I'm so in love, I'm so in love with myself, with my, with my, with myself. I'm so in love with myself, with my, with myself. It's SACHZNA, baby.
Ala, nasa Japan na naman tayo, wala.
Second day na.
First day pa lang, akalapag wala pa nga tayong makain eh.
Ah, first day.
At kasama ko ang tatay ko. Complete gang-gang kami dito. Pakilala ka.
The Julia, the lover girl ngayon.
Ako si Rayana Julia.
Ako, SACHZNA Baby Boss Cute. Ikaw.
Ako lover girl.
Ikaw, sino ka pa?
Jacob.
Jacob da?
The electric skateboarder.
Ah!
Ikaw.
Ay.
Mama mo, Tintin.
Da?
The Giant.
Oh, oy, away agad.
Ay, ay, talaga kasi. Tumawa.
Ikaw.
Ako si Jed, A K A Anlo.
Boss G, hello.
Yansky.
Yansky, Sakalak.
One. Yansky, namumutla sa immigration.
Namumutla sa immigration. Paano may...
O G Canskuns. Fake accountant.
Ay.
Ah, uh, the broken hearted girl.
Pakita mo sarili mo, aba.
Hindi, okay na ako.
Hindi, pakita mo, da ano.
Ito mo, ayan.
<laughs> Eh.
Ah, uh, Clarence, A K A the Dennis Rodman.
<laughs> Sakura.
Kala ko si ako si Sakuragi, mali.
<laughs> Sino ka ngayon?
Si Rodman pala ako.
Wala.
Marigold, the healing of the nation. <laughs>
<laughs> Pakilala mo kung sino ka, anong hilhil. Magjowa agad.
Alam nyo, walang three-month rule sa mga hindi trinato ng
<laughs>
Oo.
tama. Kung pinalitan ka, palitan mo din!
Eh.
Eh, lalo na kung pangit ka.
Ah! Hindi kayo gaganyan, mi!
Cut mo yun ah, cut mo yun.
Hindi, wag, wag, wag magkakat ka na. Siyempre, content ko to dapat maging ano to, viral.
Viral.
Yung bawal,
Nilabas.
Ay, ayan lumig ng boses.
yung alak,
Ayan lumig-lumig ng boses.
Inangat.
yung amat,
Ah. Sinagad.
yung alak,
Inangat.
yung bawal.
Nilabas. Asan yung coke? Asan yung talk? Tama mo kasi malaki yung bilog. Yes, we are the siblings. Coke, Chaka, J D, Mini Mix Coke. No broke kasi lazy. Disco. Transmission ng tatay ko, dinala ata niya buong bag. Sabi ni mama, kung may nanakawin dito, puro panty lang.
Oo, delikado yung panty ko eh.
Punta tayo ngayon ng Ganda. O, diba? May itinerary.
Hey!
Ano yun kaya? SACHZNA versus Araw. Nanalo na si SACHZNA. <laughs>
<laughs>
Hindi magtugma yung affair natin.
忘れられない、忘れたくない、だからまだ会いたくてでもできなくてためらってる
Design natin.
Jet! <laughs>
Uh, design. Ano design? Oo, angas guys, grabe. Julia. Ah, kay Mama. Kay Jed.
Sabi akin.
Design.
Talagang pinag-isipan ko yan. Ang hirap niyan.
Feeling ko mak makakapasa kaya to?
Dahil nakita niyo, nakita, nakita mo yung pag-fade?
Rap metal, ano.
Ang hirap gawin yan.
Disney Sea.
Kaya lang umuulan eh.
Ang ulan. Lahat na lang ng pinupuntahan natin umuulan, no? Ay, mga sexy love.
Tanungin natin kung saan merong ano kapote.
Andito tayo ngayon sa Disney Sea, pero ang lakas ng ulan talaga. Parang mali ata yung araw natin, pero sobrang lamig, grabe. Enjoy na lang natin yung panahon. Kasi mainit sa Pilipinas eh.
あの日をなぞればなんとなくまた戻れそうになってなった。
Salita ka naman sa vlog mo. <laughs> Hindi ka na nagsasalita eh.
Wait lang nga. Ay, may vlog.
Wala akong may edit nito.
May vlog pala ako.
Ako na lang kaya. Take over na lang ako.
Ah, ikaw na.
Iniisip ko nga kung vlogger pa rin ba ako eh. Kaya parang gusto mag-montage-montage lang.
Eto, nakikita nyo naman, no, umuulan, no?
First time namin, first time ko nagkapote sa buong buhay ko. Kahit nung grade school ako, hindi ako nagkapote. First time ko lang, sure ka. <laughs> At nagkapote tayo sa Japan kasi hindi tayo makapag-ride.
曖昧にねえ、エイプリル僕は変わった。エイプリル君は変わった。いつもいつまでも続いていくような気がしていた。午後奇跡のように出会って必然のように別れて。
Sobrang ganda. Andito kami ngayon sa ano, Under the Sea ng Little Mermaid. Grabe, wala akong masabi kundi ang ganda, ang ganda. Ang ganda talaga. Parang totoong nasa Under the Sea kami. Ayun o, kita nyo? Kasi sila nasa rides. Hindi ko na talaga kaya pumunta. <laughs> Kaya dito lang tayo.
Comment ako dyan, tita.
例えば誰かのイエスとノーに惑わされるのは嫌だから、誰でもない変わりのない僕自身の基準で生きていたい。
Andito na tayo sa three hundred fiftieth floor ng Tokyo. Ayan, kitang-kita nyo na.
Wala. Wala, parang sa condo ko lang. Ba't apat pa, nag-condo na lang ako. Nandito tayo ngayon sa Shibuya. So, ito na yung last day natin, mga sexy love. Mag-iikot-ikot lang tayo. Medyo mainit na ngayon, so mali yung sinuot ko ngayon eh. Medyo na nga nagbabaskil na yung kilikili. Buti na lang, meron akong kilikili five sa akin. <laughs> Bili na kayo, ninety-nine pesos lang.
Tara, tara, dito tayo, guys.
My name is SACHZNA, yeah, and I'm so cute, yeah. <laughs>
My name is Joffrey. Yeah. Headbanger eh. Hey! Guys, comment kayo kung maganda daw. Comment kayo, sabihin nyo libre niya ako. <laughs>
Pauwi na kami. One week din kami nagstay sa ano, sa Tokyo.
Uy! Hindi kita kita.
At pag-uwi ng Pilipinas, trabaho na ulit. Actually, nagtatrabaho rin naman ako dito sa Japan eh.
Sige, sige. Tawag na lang siya.
Sa ano, sa mga social media ko, ganyan. Pero pahinga-pahinga rin at unwind lang ng very light. Kasi pag nasa Pilipinas tayo, hindi tayo masyado nakakapagpahinga. Niloloko ko lang yung sarili ko. Pero pag nasa ibang bansa tayo, yan, kahit papaano, pahinga. Hindi pa rin pahinga kasi lakad ng lakad, so nakakapagod. So yun lang mga sexy love. Ano kaya magandang puntahan na next na country? Sana nag-enjoy kayo sa video na to. At kita-kits ulit next time. Bye! Sexy love, nakauwi na tayo ng Pinas. So kahapon, nasa Japan tayo. Ngayon, nasa Pinas na tayo. At mag-unboxing tayo. Kasunod lang to ng video natin. Like, magkaano lang. Magkaano lang.
<laughs> Ano? Ano ba?
Lutang yan, girl. Magkarugtong lang. Ganyan. I- ilalagay lang tong video na to. Kasi dapat sa Japan ko pa tong ginawa. Pero ayan, nakauwi na tayo at mag-unboxing tayo. Para bumalik-balik naman yung kita ko. <laughs> Kasi medyo masakit talaga sa bulsa.
Totoo.
So, madami-dami kami nasa Japan. At ayan, isasabi ko na rin yung Facebook vlog ko. Kaya manood na rin kayo ng Facebook vlog ko. Huwag lang puro YouTube lang.
Kailangan kasi bumalik yung mga pinamili.
Oh, kailangan, medyo kailangan bumalik yung kita, yung pinabili. Kasi <laughs>
<laughs>
夏の夜空に咲く花火のようでした。はしゃいだ後に不意に見せるその横顔がなんかたまらなく。